Ako po pala si Jelly Bernal, nakatira sa Sagrada Viga, Catanduanes. Humihingi po ako ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo na sana po matulungang maipagamot ang anak ko na may cerebral palsy. 6 years old na po siya ngayon, pero hindi pa po siya nakakalakad. Dahil po mahina yung katawan niya, kaya lagi po siyang nakahiga. Hindi rin po siya nakakausap dahil parang may problema din po siya sa mata.
Kaaksyon mula sa Viga, Catanduanes, isang ina ang dumulog sa ating tanggapan upang humingi ng tulong para sa kanyang anak na 6 na taong gulang na at 5 taon nang iniinda ang sakit na cerebral palsy. Ang panawagan ni Jelly Bernal. Panoorin po natin ito.
Magandang araw po. Ako po pala si Jelly Bernal, nakatira sa Sagrada Viga, Catanduanes. Humihingi po ako ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo na sana po matulungang maipagamot ang anak ko na may cerebral palsy. 6 years old na po siya ngayon, pero hindi pa po siya nakakalakad. Dahil po mahina yung katawan niya, kaya lagi po siyang nakahiga. Hindi rin po siya nakakausap dahil parang may problema din po siya sa mata. Kaya humihingi po kami ng tulong pinansyal, medical at wheelchair po sana para sa anak ko. Wala po kasi kaming kakayahan na maipagamot siya dahil paraagot lang po ang trabaho ng asawa ko habang ako po ay nasa bahay lang. Sana mabigyan niyo po kami ng pagkakataon na matulungan niyo po para sa anak ko. Sana po matulungan niyo po ang anak ko na lumalaban pa rin kahit mahirap po ang sitwasyon niya ngayon. At sa mga may mabubuti pong puso dyan na makakarinig at makakakita po nito, sana po matulungan niyo rin po kami dahil malaking tulong po ito para sa anak ko. Yun lamang po.
At para kamustahin, makakausap natin ngayon sa kabilang linya ng telepono si Jelly Bernal mula sa Viga, Catanduanes. Magandang hapon, Nanay Jelly.
Magandang hapon po, sir.
Opo, kamusta na po yung kalagayan ngayon ng iyong anak?
Ano po, lagi po siyang nakahiga. Tapos, hindi rin po siya nakakausap. Hindi rin nga po nagsasalita eh.
Opo, ano po yung pangalan ng anak niyo, Nanay, at ilang taon na po ito?
General Faye Publico po, 6 na taong gulang na po ngayon.
Opo, Nanay, sa loob po ng 5 taon na lumipas nang ma-diagnose po ito ng cerebral palsy si Jenrin, pagkatapos noon, kumusta po ang gamutan niya, Nanay?
Ano po, napagamot po namin siya isang beses lang po eh. Nung isang taong gulang pa po siya, doon po sa Idya, ang sabi nga po ng doktor, cerebral palsy nga po yung findings niya.
Opo.
Kaya kailangan daw po ma-CT scan, pero hindi po namin napa-CT scan kasi wala po kasi kaming financial pera ng paggamot.
Opo, so pagkatapos nun, ma'am, nang mapatingnan niyo po ito sa doktor, hindi na po ito nasundan.
Hindi na po, kasi wala po kaming pangpagamot, wala pong pera.
Bakit?
Kahit makalakad man lang po.
Opo. Ang inyong bahay, ma'am, papunta dun sa ospital, na malayo po ba ito?
Malayo po. Kung sasakay po sa bus, yung parang bus na sasakyan dito papunta sa Virac, ano, ang isang tao po 75 pesos. Tapos pabalik 75 pesos naman po.
So, ibig sabihin, ma'am, from Viga, kailangan nyo pang pumunta sa Virac dahil nandun yung pinaka-main na ospital.
Opo, sir. Doon po sa Virac.
Opo, ano po yung hanap buhay ng mister mo, Nanay Jelly?
Ano lang po siya, yung abaka stripper lang po. Yung nag-aabaka, naghahagot.
Opo, nasa magkano naman yung kitaan niya, ma'am, sa araw-araw?
Minsan po, yung natutulog po siya dun sa bukid, ilang araw.
Opo.
Tapos pag bumaba po siya, pag pinagbili po yung ano niya, yung bandara, yung abaka, minsan nakakaano siya, nakaka-2,000.
Opo. Opo, na sumasapat naman po ito, Nanay, sa pang-araw-araw niyo pong pangangailangan ngayon.
Minsan hindi, minsan kasya naman po. Kasi bago po kasi siya pumunta sa bukid, yung mga dinadala niyang ano, mga kailangan niya sa bukid, tapos may iiwan po sa amin, binabali po niya sa amo niya, dun sa may-ari ng ano, abaka.
Opo, ikaw, Nanay Jelly, meron ka po bang hanap buhay pinagkakakitaan ngayon?
Wala po, sir, nasa bahay lang po, nag-aalaga ng dalawa kong anak.
Pangilan po ito si Jenrin?
Panganay po siya, sir.
Yung isa, nanay, okay naman siya, wala naman siyang karamdaman.
Wala naman po, normal na bata naman po siya.
Dahil sa sitwasyon ni Jenrin, nanay, naipapasyal niyo po ba ito si Jenrin?
Doon po sa ano, kasi malayo po yung bahay ng magulang ko. Minsan napapasyal po kami doon. Doon lang po, sa kabilang baryo.
Opo. Opo. Sa sitwasyon niya, Nanay Jelly, nakakaupo ba siya ng maayos at o kinakailangan niya ng alalay para makaupo?
Ano po, pag inaalalayan po, ipapaupo, yun, napapaupo siya. Pero pag iiwan mo po, ano eh, parang matutumba, ganun. Dapat pinapasandal po siya para makaupo.
So, pero ito, nanay, si Jenrin ay nakakapagsalita po ba ito?
Hindi nga po eh. Hindi po namin siya nakakausap. Kahit po pag ano, kahit yung mata po niya, parang hindi kanya nakikita.
Opo. Ano po yung madalas na nararamdaman po ni Jenrin dahil sa kanyang sakit, nanay?
Wala naman po. Kaya lang ano, lagi siyang nag-aaburido kasi lagi po siyang nakahiga.
Ito po ba, nanay, si Jenrin ay meron po ba itong iniinom na gamot or maintenance po na ibinigay ng doktor?
Wala po eh. Binigyan lang po siya ng ano, vitamins.
So hanggang ngayon, ma'am?
Tapos ngayon, kami na po bumibili ng ano, vitamins.
Nasa magkano po itong vitamins po ni Jenrin?
Ano, nasa 250 po. Ganon.
Hanggang kailan po ito tumatagal itong vitamins pong iniinom ni Jenrin?
Nagkakalating buwan naman po.
So every month, ma'am, nasa 500 pesos po ang ginagastos nyo para sa vitamina po ni Jenrin.
Opo, minsan po, napapalya din. Hindi rin po kasi minsan nakakabili.
Opo.
Kasi dalawa po silang iinom nun eh. Umiinom pa din po yung anak ko ng ano, yung isa. Umiinom din po siya ng vitamins. Silang dalawa.
Opo. Nay, dahil sa lumapit ka sa aming program at sa Ako Bicol Party List, ano po yung pinakanais niyo pong tulong na matanggap po, ma'am?
Gusto ko po sana matulungan po kami sa financial, medical po, at saka sa wheelchair nga po sana.
Opo. At kumbaga, gusto niyo nang mapatingnan po itong kalagayan ni Jenrin.
Opo, sir.
Sige, ma'am, standby ka lang po ano. Kasi para sagutin ang pangangailangang medikal, nasa kabilang linya ng ating telepono ngayon si Ma'am Melinda Ebio, ang focal person ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LV. Ay, Ma'am Mel.
Yes, magandang hapon po. Magandang hapon sa lahat ng nanonood at nakikinig sa ating programa.
Opo, narinig niyo po ang aming usapan patungkol po dito sa anak ni Nanay Jelly na nangangailangan po ng tulong medikal mula sa Viga Catanduanes. Ano po yung libreng serbisyo ng Ako Bicol Party List?
Opo. Ang katunayan, nung yan po ay nai-coordinate po sa ating tanggapan, atin po itong ipinaalam sa ating partner po sa Catanduanes, dyan po sa EBMC, Eastern Bicol Medical Center, na kung saan nakausap ko na din po dito yung kanilang social worker.
Opo.
And na-inform na din po doon sa social services kung saan maaari na po silang pumunta sa Monday.
Opo.
Ang alam ko po ay sila po ay pupunta ng Monday, tama po ba?
Ma'am Mel, kumbaga naka-schedule na po ito.
Yes. So alam na din po nila na pupunta kayo doon at kung ano man po yung pangangailangan ng bata sa usaping medikal, kanila po ito. Atin po itong sasagutin. Ako Bicol Party List po, sasagutin po ang inyong medical assistance at coordinated na din po ito pati po laboratory sa EBMC po.
Ayun. Ano po yung, Ma'am Mel, yung proseso para matanggap po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List?
So, unang-una po, pagdating Niyo po doon sa hospital, pumunta po tayo sa social services. Andun po yung mga social workers. And yun po, naitimbre na po yan doon. Alam na din po nila na i-cater nila yan na medical assistance para po kay baby. At kung ano man pong laboratory ang kinakailangan, sasagutin po ni Ako Bicol.
Apo.
Sa pangunguna po yan ng ating butihing congressman.
Apo.
Yan po ang kanyang adhikain na tumulong, lalong-lalo na po sa mga nangangailangan. So, yan po.
Apo, Ma'am Mel, before kita bitawan, Ma'am Mel, ano po yung mensahe natin sa ating mga kababayan, especially dyan sa Catanduanes na gustong humingi ng tulong mula sa Ako Bicol Party List?
Ang Ako Bicol Party List po, isa sa mga programa po natin ay ang medical assistance. Ito pong ating usaping medical. Sabi nga po natin, meron po tayong mga partners po ang hospital, private at saka government, na kung saan pwede po tayong humingi ng tulong sa medical assistance for incapacitated financially patient. Yan po, isa lang po yan at pwede pa rin po sa SWD.
Apo.
Yan po, sa mga pagpasok po ninyo, punta po agad kayo sa social service at sabihin po natin na hihingi ng tulong.
Apo.
Tapos po, magpa-assess po kung ano yung kailangan natin at pumunta po tayo sa ating tanggapan. May opisina po tayo sa Catanduanes kung saan doon po tayo dumulog at tutulungan po tayo sa usaping medical.
Apo.
Yan po ay isa sa pinaka adhikain ng ating mga congressman. Banggitin ko lang po, ito po ay inisyatibo ng ating butihing congressman, si Congressman Elizaldy Co at Congressman Pido Garbin. Ganon din po si dating Congressman Jil Bongalon na kung saan ang ating pangunahing pangangailangan, ang ating kalusugan dapat po panatilihing malusog upang makatulong po tayo sa ating pamilya. Ngayon po, kung kinakailangan talaga po at lalo-lalo na pag halimbawa po may laboratory, hindi po kailangan ang pera para po makapagpa-check up dahil ang government po ay may programang libre. Ito po ay libre na a-avail natin sa usaping laboratories, check-up, pati po hospitalization. So yan po ay ating tinutulungan para po maibigay lalong-lalo na po dyan sa mga remote areas. Hindi po nila na alam itong mga usapin na ito, katulad po ng nangyari dyan kay baby.
Apo.
Sabi nga daw po, ipinanganak na healthy, tapos ngayon po na 1 year old, may mga lumabas na findings. So dapat po napapacheck upan po talaga sila.
Tama po, ma'am. Opo. Dahil po dyan, ma'am, maraming maraming salamat po. Yan po si Ma'am Melinda Ebio, ang focal person ng Ako Bicol Party List. Maraming maraming salamat po, Ma'am Mel.
Okay, thank you so much po. Again, maraming salamat po sa lahat na nakikinig. Andyan lang po ang Ako Bicol Party List. Sa pangunguna po ng ating butihing Congressman Elizaldy Co, Congressman Pido Garbin, as in si dating Congressman Jil Bongalon. Sa Ako Bicol po, maraming maraming salamat po.
Apo. Balikan ko si Nanay Jelly, ano? Nanay!
Hello po, sir.
Apo, narinig niyo po si Ma'am Mel ng Ako Bicol Party List na tutulong po sa gamutan po at sa laboratory po ng anak nyo dyan po sa Catanduanes.
Opo.
At sabi ni Ma'am Mel ay naka-schedule na po kayo sa Lunes. Ano po yung mensahe natin sa Ako Bicol Party List?
Opo. Salamat po sa Ako Bicol. Salamat po sa bumubuo nito para po matulungan po yung anak ko. Maraming salamat po.
Opo. At Nay Jelly, anong sinasabi nyo na kinakailangan nyo ng wheelchair dito sa anak nyo? Dahil sa bukod pa po sa matatanggap nyong tulong mula sa Ako Bicol Party List, mula mismo sa aming program ng Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co.
Opo.
Sagot na po ni Congressman Zaldy Co ang wheelchair po ng iyong anak.
Opo, salamat po.
Ayan, Nanay, maraming maraming salamat po sa iyong tiwala sa aming program. Ano?
Opo.
Meron po kaming staff na tutulong po sa inyo at makikipag-ugnayan sa mga susunod na proseso upang matanggap niyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List at sa aming program.
Opo, maraming salamat po sa inyong lahat.